Mekos mekos, guys. <laughs> Ako na yung tornado. <laughs> Sunod ang kamatis. Aray. Tapos kaya nagluluto ito, nilalata yung kamatis.
Oh, ayan na guys. Lahat ng ingredients nandyan na. Yung paglata na lang ng baboy ang ano kulang. Ay, meron pa pala yung mga gulay. Ay, wait lang. Okay.
Sunod na natin ang sitaw. Kaya panggutom na ang mga tao. <laughs> Kumain ka na ba yan? Pero nag-almusal ka. Sige. Kape?
Ang mahirap niyan pag ano, si Winsley dumididi sa kanya. Tapos hindi tayo makapag-almusal yan. Ay, mamaya eh. Uy! Lipong abot.
Hindi pa nga.
Tama nga. Asa naman ang kuan, ang sampalok? Ay, butangin ng bitsin, uy, kay manamis-namis na.
Kasi asin.
Ang kuan man gud, ang sinigang, mas okay kasi siyang maalat. Lalagyan mo na yan ng papaasim, yung gabi.
Hindi pa. Lalaputin ko pa yung sitaw sa ano. Talong.
Di pwede ra maguna ibutang na nimo diretso para isang ano na.
Okay guys, nagmamarunong pa yung
Pag ingon ana gali. Yan yung pinakamaliit.
Ang laki ko.
Oh, pwede na yata yan eh. Sinigang sa gabi. Hindi, si kuya mo maglagay kasi, eh, ewan ko lang tayo. Oh, ewan, ewan, ewan. Tikman mo.
Kabalo ka kung bakit malapot yung sinigang ni kuya mo?
Kunti lang sabaw.
Hindi. Ilalagyan niya kasi ng ano yun. Gabi ba?
Gabi ka, may gabi nga to.
Amo gabi yan ah.
Wala na. Ilagay mo na.